Dahil sa balitang ito, malinaw kung bakit matapang na sinabi ni Vladimir Putin na hihilingin ng Russia ng internasyonal na pagkilala sa mga teritoryong sinakop mula sa Ukraine bilang bahagi ng Russia. Lumabas na nangako si United States President Donald Trump kay Vladimir Putin ng pagkilala sa digmaang pananakop at mga teritoryo ng Ukraine bilang bahagi ng Russia. Tandaan na kamakailan ay sinabi ni Vladimir Putin na mahalagang kilalanin ng mga bansa gaya ng Estados Unidos ang okupasyon. Sa Ukraine pa naman, sabi niya, mag-uusap na lang sila balang araw. Ayon sa The Telegraph, pumayag si Pangulong Donald Trump ng United States na kilalanin ang kontrol ng Russia sa Crimea at iba pang sinakop na teritoryo ng Ukraine sa ilalim ng planong pangkapayapaan. Ayon sa ulat, ang alok na kilalanin ang mga lupain ng Ukraine na sinakop ng Russia ay personal na ihahatid kay Putin ng espesyal na sugo ni Trump na si Steven Witkoff na pupunta sa Moscow kasama si Jared Kushner sa susunod na linggo. Ano ang ibig sabihin nito? Na sinusubukan lang ni Trump na makipagkasundo na parang isang business deal? Hindi ito tungkol sa planong pangkapayapaan. Kaya naman sinabi ng Kremlin na handa silang magpatuloy sa pakikipagdigma hanggat hindi nila napapaalis ang lahat ng tropa ng Ukraine mula sa Donbas. Hindi pa dyan natatapos ang lahat. At ang alok na dala ni Witkoff at Kushner kay Diktador Putin, sa totoo lang, ay nakakagulat. Lumabas na tumanggi si Donald Trump na ipakita sa Europa ang mga bahagi ng planong pangkapayapaan na tumutukoy mismo sa arkitekturang pangseguridad ng Europa. Kaya naman natatakot ang Europa na isinusuko rin ni Donald Trump ang Europa kay Putin. Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, mag-subscribe at i-like ang channel na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-avail ng paid sponsorship gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Lubos akong magpapasalamat sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ngayon, isinulat ng The Telegraph na handa na raw kilalanin ng Estados Unidos ang kontrol ng Russia sa Crimea at iba pang mga sinakop na teritoryo ng Ukraine, kapalit ng kasunduan para sa pagtigil ng digmaan. Ayon sa The Telegraph, ipinadala ni Donald Trump ang kanyang sugo ng kapayapaan na si Steven Witkoff at ang kanyang manugang na si Jared Kushner upang magbigay ng direktang alok kay Vladimir Putin sa Moscow. Narito ang isang nakakatakot na sipi.
Labag ito sa diplomatikong tradisyon ng Estados Unidos. Malamang na maisasakatuparan ito sa kabila ng mga pangamba ng mga kaalyadong Europeo ng Ukraine. Isang maaasahang source ang nagsabi na nagiging mas malinaw na hindi alintana ng mga Amerikano ang posisyon ng Europa. Sinasabi nila na pwedeng gawin ng mga Europeo ang gusto nila at pwede ring hindi sumang-ayon kahit kailan nila gusto. Kung lusubin ng Russia ang Europa, hindi makikialam ang Estados Unidos at mag-aalok lang bilang tagapamagitan. At dito ko gustong sabihin na, ayon kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia, ang pagkilala ng Washington sa Crimea, Donetsk at Luhansk bilang teritoryo ng Russia ay magiging pangunahing issue sa negosasyon sa planong pangkapayapaan ng United States President. Narito ang pinakamatibay na halimbawa ng pahayag ni Diktador Putin, kung saan direkta niyang inamin ang kanyang takot. Natatakot siya na sa hinaharap ay gugustuhin ng Ukraine na bawiin ang mga sinakop na teritoryo, mga teritoryong legal na pag-aari ng Ukraine, kaya upang maiwasan ito, hinihiling niya ang ganap na internasyonal na pagkilala sa mga sinakop ng Russia. Nakakagulat pero sang-ayon si Trump dito. Parang walang natutunan ang kasaysayan. Pero noong ikadalawampu siglo, nagkaroon ng kasunduan sa Munich. Paalala ko lang, pagkatapos noon, wala pang isang taon at nagsimula na ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayon, pakinggan ang sinabi ni Vladimir Putin. Dito, lahat ay lumilinaw. Hindi niya ito basta sinabi.
Siyempre, gusto naming magkasundo sa huli kasama ang Ukraine, pero sa ngayon ay halos imposible ito. Imposible ito sa legal na paraan. Sa kanila, kung sino ang gusto at kaya, hayaan silang mag-usap. Kailangan natin na ang ating mga desisyon ay kilalanin ng mga pangunahing internasyonal na manlalaro. Yun lang. At mahalaga ito dahil magkaiba ang desisyong kinikilala at halimbawa, may mga partikular na teritoryo na nasa ilalim ng soberanya ng Russia. At kung sakaling malabag ang kasunduan, ito ay ituturing na pag-atake sa Federasyon ng Russia kasama ang lahat ng posibleng tugon ng Russia kaugnay nito. O ito ba ay ituturing na pagtatangkang bawiin ang teritoryong lehitimong pag-aari ng Ukraine? Magkaibang bagay iyon. Kaya naman, siyempre, kailangan natin ng pagkilala pero hindi mula sa Ukraine sa ngayon. Umaasa ako na sa hinaharap ay magkakaroon tayo ng kasunduan sa Ukraine. Pagkatapos,
Inihayag ng Kremlin noong Biyernes na natanggap nila ang binagong estratehiya para tapusin ang digmaan matapos ang biglaang pag-uusap ng mga opisyal ng Ukraine at Amerika sa Geneva noong nakaraang weekend. Sa umpisa, ang dalawampu't walong puntong plano ni Witkoff matapos makipag-usap sa mga opisyal ng Russia ay nagmumungkahi na kilalanin ng Amerika ang Crimea at dalawang rehiyon ng Donbas bilang bahagi ng Russia. Iminumungkahi rin ng estratehiya ang de facto na pagkilala sa mga teritoryong hawak ng Russia sa labas ng linya ng pagkakahiwalay sa Kherson at Zaporizhzhia matapos lumagda ng kasunduan sa tigil putukan. Sa madaling salita, sinabi ng Amerika na de facto nitong kinikilala ang kontrol ng Russia sa Zaporizhzhia at Kherson at de jure sa Donetsk, Luhansk at Crimea. At dito, maaari ko nang ibigay sa inyo ang isang C P mula mismo sa peace plan na iyon. Lumabas na ito sa orihinal matapos magkaroon ng ilang magkakaibang leak. Narito ang punto dalawampu't isa ng peace plan, C P. B. Ang Russia ay tatalikuran ang iba pang mga napagkasunduang teritoryo na kontrolado nito sa labas ng limang rehiyon. G. Atrasin ng mga puwersa ng Ukraine ang kanilang mga tropa mula sa bahagi ng Donetsk na kanilang kinokontrol. At ang lugar na ito ng pag-atras ay ituturing na neutral na demilitarisadong buffer zone. Tandaan, internasyonal na kinikilalang teritoryo ng Russian Federation. Hindi papasok ang mga tropang Ruso sa demilitarisadong zonang ito. Ibig sabihin, sa plano ng kapayapaan ay may internasyonal na pagkilala sa mga teritoryong sinakop ng mga Ruso. Iniulat sa Geneva na nagkasundo na ang Ukraine at Estados Unidos sa bagong labing siyam point plan na hindi pabor sa Moscow, ngunit wala pang ipinapakitang plano sa publiko. Ngayon, may duda kung inalis nga ang puntong iyon doon. Higit pa rito, ngayon maraming mga source ang nagpapalagay na ang mga mungkahi ng Amerika tungkol sa pagkilala ay nananatiling bahagi ng kanilang estratehiya. Pumayag daw ang delegasyon ng Ukraine kapalit ng seguridad na garantiya mula Amerika. At dito, ipapaliwanag ko na ang mga politiko, kabilang na ang mga taga-Ukraina, ay tila nagsimula ng isang napakamaruming laro. Dahil sa totoo lang ang Kyiv ay ganito. Ang mga autoridad ng koponan ni Zelensky ay hindi mapipilitang kilalanin ang kontrol ng Russia sa mga teritoryong kanilang ilegal na inangkin mula pa noong dalawang libo at labing apat. Ipinagbabawal ng konstitusyon ng Ukraine sa sinumang presidente o pamahalaan na isuko ang mga teritoryo nang hindi muna kinokonsulta ang mamamayan sa pamamagitan ng pambansang referendum. Sabi ni Donald Trump, pakinggan nyo mga Ukrainian, pwede nyong hindi kilalanin ang kahit ano, pero kikilalanin ito ng Amerika. Sa ganitong paraan, magiging opisyal na Ruso ang mga teritoryong iyon sa mundo. At anumang pagsubok ng Ukraine na bawiin ang mga ito ay ituturing na lehitimong pag-atake sa Russia.
Nakakagulat ito dahil ito rin ang sinabi kamakailan ni Putin. At bago siya magbitiw, ang pinuno ng opisina ng Pangulo ng Ukraine na si Andrei Yermak, na siyang namuno sa negosasyon para sa huling planong pangkapayapaan, ay naghayag ng pahayag na habang si Zelensky ay presidente, walang sino man ang dapat umasa na ibibigay namin ang mga teritoryo. Hindi siya pipirma ng kasunduan tungkol sa paglilipat ng teritoryo. Ipinagbabawal ito ng konstitusyon. Walang pwedeng gumawa nito maliban kung nais niyang labagin ang konstitusyon ng Ukraine at ang sambayanang Ukrainian. Kung kikilalanin ng Estados Unidos ang mga teritoryong ito bilang pag-aari ng Russia, hindi na gaanong mahalaga sa mundo kung kikilalanin pa ito ni Zelensky. Diyan nakasalalay ang buong trahedya. Iyan ang dapat labanan para hindi kilalanin ng Estados Unidos na pag-aari ng Russia ang mga lupang ito. Nag-alala ang mga kaalyadong Europeo sa mungkahi ng Washington ukol sa pagkilala dahil paulit-ulit nilang tinutulan ang suporta sa kasunduang pangkapayapaan na pumapayag sa marahas na pagbabago ng mga hangganan. Dahil dito, binago ng mga Europeo ang punto dalawampu't isa ng planong pangkapayapaan. C P, nangangako ang Ukraine na hindi ibabalik ang mga sinakop na soberanong teritoryo sa pamamagitan ng dahas. Magsisimula ang mga negosasyon tungkol sa pagpapalitan ng teritoryo mula sa kasalukuyang linya ng pagkakahiwalay. Mahalagang tandaan na hanggang ngayon, hindi kinikilala ng Estados Unidos at Europa ang kontrol ng Rusya sa Crimea, ang peninsulang inangkin ni Putin noong dalawang libo at labing apat. Ang mag-alok ng pagiging lehitimo sa ninakaw na teritoryo na pabor sa bansang agresor ay mangangahulugan ng paglabag ng Washington sa mga diplomatikong pamantayan. Hindi opisyal na kinilala ng China ang Crimea bilang bahagi ng Rusya. Mukhang wala talagang pakialam si Trump sa lahat ng mga pamantayang ito. Dapat pa ba tayong magulat sa ganitong pulisya ng grupo ni Trump matapos lumabas sa leak na tinuruan ni Steve Witkoff, pangunahing negosyador ni Trump, ang mga opisyal ng Russia kung paano bolahin ang White House? Sa leak ng usapan ng Russian negotiators, nabanggit ang paghingi sa Ukraine na isuko ang Donetsk at sinabi ni Witkoff na makukuha ito ng Russia. Nagsagawa na na ng sariling investigasyon ang mga all-source intelligence analyst at naniniwala silang ang pag-leak ng pag-uusap nina Witkoff at Ushakov ay gawa ng European Intelligence Agency. Sinusubukan ng mga Europeo pigilan ang pagtatangka ni Trump na isuko ang Ukraine kay Putin. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Mag-ingat kayo, paalam sa lahat. Subtitles.